Hinahabol ko po ito, pinaglalaban ko na dapat magkaroon ng pre-employment orientation seminars sa mga employers na kukuha ng kasambahay. Alam niyo kung bakit? Kasi pag si employer ay nabigyan ng seminar bago sila papirmahin sa kontrata at bago iproseso sa P O A, sa POLO o sa P O E, dapat nilang malaman kung ano ang nilalaman ng kanilang employment contract na pipirmahan para sa mga manggagawang kukunin nila sa Pilipinas. Yan po ang pinaka-the best para sa akin. To inform the employers. Si employer A, kukuha ng kasambahay sa Pilipinas. Op, sir, bago ka kumuha, before you go, inta, awal inta kalam, inta ice code, sagala pil Pilipin, lasim inta malum S P Goa kontrata. Sa English, Tagalog, sir, bago po kayo kumuha ng katulong o kasambahay sa Pilipinas, dapat basahin niyo muna yung contract. Dapat alamin ninyo.